So guys, um, dito sa may, may ipapakita ako sa inyo guys. Dito sa likod may motion light. So halimbawa may maglalakad dyan na tao na makasense na ano, iilaw yan siya guys mamaya. Oh, at saka yung sa likod ng ano na yun, ano din siya, meron siyang sensor na, I mean ang tinatawag siyang sensor light guys. Ayan. Ayan, umiilaw na siya guys kasi ayan, pag may, may dadaan dito na tao na hindi niya alam na may ilaw pala, talagang mag-iilaw siya. At saka yung nasa likod guys, yan. Talagang umiilaw siya guys. Kaya pag mahalata mo na may tao kasi nag-iilawan na lahat ng mga ilaw dito. Yung motion light na tinatawag. So, yun. Ayan, gabi na guys. Yan. Gabing gabi na talaga guys dito. So, dito sa paligid maraming anahaw. Anahaw. Ayan. Ayan, anahaw. Meron din nganga. Iba rin yung nganga nandoon. Yun, namumunga yan ng nganga. Hi guys, ito na yung aming mga biik. Wala pang dalawang buwan. Ito na ang laki niya. Ayan. Yung dalawa na yan, gagawing inahin. Ayan guys. Sawa ng Diyos, wala namang ano, bansot. So, ito yung ano, yung kulungan niya sa ta sa may bubong may insulation. Tapos sa gabi may ilaw. Ayan. Naka, naka ano talaga siya, bakod ng alambre, barbed wire.
Yan. Iwas ano, delikado guys. Iwas delikado. Tsaka naka fish net pa siya palibot. Kasi para hindi siya pasukan ng mga mga ibon. Para hindi siya pasukan ng ibon guys. Kasi delikado rin ang ibon. Pwedeng magdala ng sakit. At saka kahit manok, manok. Ayan. So papuntang baba yung ano, yung drainage. Ayan. Hindi siya naka ano dito yung mga dumi, kung hindi malayo pa siya. Nakatubo. At saka may gwardiya din siya na aso. Para kung sakali may tao, alam na agad. Tapos may mga ilaw din dyan para iilaw kung sakaling makaano ng tao. Yan, iilaw siya. So sa palibot guys, ito yung sa palibot, may mga tanim. Ayan, mga pananim. So sa tuwing ano, sa tuwing uh, in three days, nagdi-disinfect ng at least isang beses para mawala yung mga langaw. So, pati dyan sa daanan, nagdi-disinfect. Ayan. So, ito yung palibot guys. Ayan, bahay namin dyan. Ayan, mga pananim na mga fruit-bearing trees. Ayun, umiilaw na siya. Kasi gabi na. Solar, ano, solar pa powered lamp. Ayan. So, medyo lilinisin pa tong pali, palibot guys.
Uh, nag-i-spray kami ng pamatay damo. Kasi pag, pag hindi siya sprayhan, halimbawa, um, abunda sa damo, may papasok na mga mga kalabaw papunta sa loob kasi nga kakain ng mga damo. So yun guys. Ayan. At saka yung mga manok namin ay dyan na rin sila nakituloy. Ayan. Tuwing gabi, dyan sila dumadapo. Ayan guys. So by ano yan, by group yan sila. May grupo na nandoon sa puno ng mangga. May grupo naman na yung mga naka-net siya. Nakakulong siya sa net. Ayan, mga lilinisin yan guys. Kaya, ayan, kailangan linisin ba. So yung aso namin dyan, gwardiya. O yan, may sarili siyang flashlight sa mata niya. Saka, mayroon naman dito sa ilalim ng, may nakatago dyan sa ilalim ng um, tanglad. Mga isang grupo din yan. At ito guys, pupuntahan natin dito guys. Pupuntahan natin dito. Ayan, may gwardiya din dyan. Si, si Cleo. Ayan, yan, dumapo na sila. Nagpa-practice na silang dumapo. Ayun sa taas, meron din siyang mga naka ano. Ayun, yung gwardiya namin sa loob ng aming uh, R T L na bahay ay tatlong, ay dalawang gansa, isang baby. Pag may tao kasi or may dapat silang isumbong na mga pangyayari, yun, nagsasalita talaga yan sila. So ganito guys. At <laughs> sa mga oras na ito guys, um, alas sais y media na. So ayan, kaya medyo madilim-dilim ng konti. At saka doon sa may unahan, yung kita nyo yung ano, isang grupo din yan na mga manok. So ibang ano din siya, sa ibang lugar din siya dadapo guys sa gabi. So halos hiwa-hiwalay talaga sila lahat. At dito may itlogan sa manok. Ayan, may tatlong itlog na. So may tatlong itlog na dyan guys.
So, hindi namin yan pinipisa. Kasi kinakain nila talaga yan. Ah, ayun. Ayun, mayroong nakadapo din di doon. Ayan guys. Ayan. Kaya sa gabi, tingnan nyo yung ano, yung kulungan ng baboy. Ganyan yan ka. Liwanag sa gabi. At saka sa palibot nitong bahay, talagang maliwanag siya. As in, maliwanag na maliwanag. Pati yung poste doon, may ilaw din siya. Yung poste. Ayun, yung mga manok. Ayun. So, nandoon na siya guys. Ayun guys. So, kaya nakita niyo tong lubi na, I mean, niyog na to guys, pinutol kasi nung panahon ng may bagyo. Nag-decide na putulin na lang kasi baka doon babagsak sa sa ano, pati yung isa dito sa bahay babagsak pag hindi putulin. Pati yung may akasya doon, pinutol, pinutol na rin. Dati may malaking akasya dyan, kaya talagang nag-decide na putulin kasi nga sa lalakas ng bagyo dito. Delikado, as in delikado. So guys, yan lamang po ang update. So thank you for watching this video. Bye!